Hindi lahat ng politiko marunong magtago. Meron ding politiko na prangka. Ngayong araw, may kakaiba tayong bisita. Hindi siya ordinaryong politiko. Siya yung politikong diretsong umaamin. Mga kabalik, ito na siya at may sasabihin siya na siguradong hindi niyo maririnig sa totoong kongreso. Panoorin po natin.
Mga kababayan, ilang dekada na pong laging baha sa lugar natin at dahil hindi pa rin natatapos, kailangan dagdagan pa natin ang pondo. Hindi sapat ang bilyon, kaya hinihiling ko sa publiko, magbayad pa kayo ng maraming tax. Kasi kung walang dagdag buwis, paano kami makakabili ng mansyon? Paano naman ang anak ko na nangangailangan ng Hermes at Dior bags? Kawawa naman kung ordinaryong backpack lang ang dala. Hindi pwedeng mawala ang Richard Mille at Patek Philippe watches. Kasi paano ko malalaman ang oras ng committee hearing kung wala akong relo na mas mahal pa sa buong drainage system ng isang barangay? At huwag kalimutan ang Rolls Royce! Hindi dahil sa sasakyan, kundi dahil gusto ko talaga yung libreng payong. Huwag kayong mag-alala, hindi namin kayo nakakalimutan. Kapalit ng bilyon-bilyong na pondo, bibigyan namin kayo ng ayuda. 300 pesos, tatlong lata ng sardinas at isang kahon ng noodles. At huwag niyo pong kalimutan, dapat may pa-picture kay Congressman. Kasi kung walang post, walang public service. Kung walang story, walang malasakit. Sabi nga sa Biblia, "Blessed are the poor, for they shall inherit the kingdom of God." Kaya kahit mahirap ang buhay, huwag kayong magrereklamo. Ang mansyon dito sa lupa, amin muna. Ang mansyon sa langit, para sa inyo. Mga kababayan, this is not about greed. This is about tradition. The tradition of promising the people a better drainage system habang kami, we drain the treasury. In conclusion, one day, the floods will end. Hindi ko lang alam kung baha ba yon o pasensya ng taong bayan. Pero isa lang ang sigurado, ang pangako ng congressman, hindi natutunaw kahit lumubog na ang buong barangay. Maraming salamat, mga kababayan! Mabuhay ang flood control! Mabuhay ang sardinas at noodles! Sa susunod na halalan, iboto niyo ulit ako, dating perwisyo, ngayo'y magseserbisyo. Dating lulong, ngayo'y tutulong. Muli po, ako po si Congressman Doro Dorobo.